Tangin ng mga adik sa ulan. Mga hindi nakaranas ng ulan po. Mga kawawang bata. Ayan po, si Harvey, parang gago lang po.
Video yan?
Yep. Ito rin po, si Donna. Hindi rin po nakaranas ng ligo ng ilang linggo. Si Kuya Jojo, may hawak ng hose. Talagang atat maligo. Hugum. At syempre, ang nagre-report.
Hindi nakita.
O ang nagre-report ulit. Naghahabulan po sila, nagbabasahan po sila, hindi nila alam kung ano ang gagawin nila sa tubig. At may sadyang hindi nga po pinayagan maligo, tulad na lang ni Ate Ine. Hindi po nakaligo.
Yeah!
Eh, mga kaibigan, hindi po naliligo. Hindi mahilig maligo. Si Kai Kai po, tawan-tawa, may tubig. Si Chris, sinusubo ang daliri. Wala atang makain.
Dahil hindi rin pinayagang maligo.
Okay, okay. Video lang nga. Video, video. Sududoy. Ang papa ko, nandyan. Baka makita tayo ni Bong. Si Kadyo, tila ingit na ingit sa amin. Gustong maligo. Woo! Ayan po si Kai Kai, wala pong magawa. Tatakip, tila hindi magantihan si Kadyo, ay si Harvey. At ako po ulit ang naglilingkod niyong kagaguhan. Ah, gago.
Pero mo taga-video.
Ang, ah!
Wala, basta!
Fuck you.
Fuck you.
Ang batibot boy. Batibot boy, batibot boy. Waterproof, pare, waterproof. At meron pong hindi naligo dito, si Athena Kadiri. Ayan po, tignan niyo po siya.
Ay, hindi naligo sa ulan.
Ah, hindi naligo, hindi naligo. Ah! At ang inyong naglilingkod. Okay, may nagtatakbuhan pa. Si Kay Kay ay tila di makapag-ipon ng tubig. Si Asia ang tawang-tawa sa ginagawa. Ayan po, oh. <laughs> Model po, model. Model lang po yan ay nakatayo sa harap nila Aling Loring. Model. Si Harvey ay hindi pa rin nila nababasa. Ang saya po itabi itong precious moments namin. Hindi lang gagawin ng ano. May paggagagawan lang nila.
Yung sabon hawak ni Ate, akin yun eh.
At yung iba po ay nagbabalak. Manungkit ng mangga kay Bani ko.
Parang patang
<laughs> Si Harvey po ay binabasa ang kanyang itay. Binabasa po ni Harvey ang kanyang tatay. Boom. Halatang halata pong walang magawa si Kaikai. Tinatawag na lang po kami at nagpapakabasa. Ayan po si Harvey, ayan po, ayan po, ayan po. Ang bata. Bugum, bugum, bugum. Ayan po si Harvey, parang ano lang.
Sabi ko na lang ako na nagkulay.
At dito na po nagtatapos ang aming pagligo sa ulan.
Yeah, peace out!
Oy, game, oy! Oy, game, picture lahat, picture lahat kay Kay. Panghuli kay Kai, dito ka na. Parang tanga naman to.
Tayo naman to!
Kulang pa rin po kami. Kulang pa rin po. Ang tagal po ni Kay Kai. Kay Kai.
Bilis! Ay, salamat.
Ayan po si Kay Kai, parang gago pa rin po. Hindi po.